Yo, what's up guys? Kumusta kayong lahat? Magandang hapon sa inyo lahat. Medyo malakas pa yung ano, malakas pa yung alon. Kasi natapos na ano dito ng bagyo sa amin. Medyo man na bagyo. Naninisip na tayo kasi something na pangulam lang guys. Yan, wala tayong kasama. Solo spear fishing. Bali, shore diving lang tayo. Siyempre gamit natin tong ating legendary na homemade na pana. Ano? <laughs> Yan lang gamit natin. Homemade lang to mga katropa. Yan. Pangalon pero mga isang-isa na lang. Malalakas pa siya pero okay naman, kaya naman. Dito pala tayo sa tapat na ano, Yodgad Resort. Sa may The Last Resort. Alam natin papunta doon sa ano, dito doon. Sa lugar namin doon, malayo. Doon tayo aahon. Dito sa papanoorin nyo. Okay guys.
First dive and first catch natin today ay danoy or brown chops. You know. Struggled kasi malabo na yung tubig, nagmo-moist pa yung camera natin kaya hindi gaano makita yung action. Oh. Second dive, second fish, surgeon fish. Pangatlong isda natin ay spotted snapper. Yan oh. Pang-apat natin ay brown chops uli, danoy. Medyo maliliit pa. Pero okay na, okay na yan. Spotted snapper naman ang sunod dito na makakuha natin guys. Medyo malabo ang tubig kasi katatapos lang ng bagyo. Biglang sumugod sa akin. Yan oh.
Yun, mga katropa, nakauwi na ako dito sa bukid. Kunti lang ang huli natin. <laughs> Kunti lang ang huli natin, hindi ako makapag-equalize. Tapos struggle kasi malalaki yung alon. Pero di naman lang kasi ano, meron naman 5 piraso. Yan ah. Malaki na yan, lalo kung ilalapit ko sa camera. Op. <laughs> Pag nilayo maliit. Yan. Tapos yung anak ko pumunta rin ng dagat para maghanap ng something na pang-ulam. Ewan ko sa kanya. Baka may mahuli yung balyena. Yan, isasama natin <laughs> pagluto mamaya. Kaya kita-kits na lang tayo sa lutuan mamaya. Okay. No, mga katropa, dumating na yung aking anak na galing sa dagat. <laughs> Sabi ko kanina, makakahuli niya ng ano, ng something na pang-ulam. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Tapos sabi ko sa inyo, di ba? Sabi ko sa inyo, makakahuli yun ng balyena. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Yun, oh. <laughs> Doon namin luluto.
Ako pala yung balyena.
<laughs> Ano yan? Sa may kila mama. Ano? Gawa ng ano doon. May panggatong. <laughs> May porta ko. <laughs> Ngayon, huwag madali na, gutom na eh. Oh. No? Maya pa. Di ba sabi ko kanina guys, yung anak ko makakahuli ng balyena. Nakahuli talaga. Legit.
Iyo.
<laughs> Kailangan natin ng asin. Wala pang asin. Para may lasa na kagad. Hop! Kinamay lang. Minutos-minutos na minsan. Ayan, oh. Same process lang ito guys. Same process lang to guys. Yan. Update na lang kayo mamaya kapag kainan na. Isa tayo mag-isa guys. Yan mga katropa. Ang gagamit sa mantika yung pinagprituan ng isda. Pinagprituan ng balyena yung isda. <laughs> Para hindi naman masayang. Malinis naman yan. Umpisa natin sa luya. Luya. Bawang.
Antayin natin mag golden brown yan. Tapos ito, antayin natin mag caramelize. Yan. Sili. Sili, hindi na pinutol. Sabay na. Isa-isa lang. Tapos ito na yan, oh. Halo-halo na yan. May alimangong maliliit, alimasag. Tapos ito mga shell na yan. Oh. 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 Mikos-mikos na yan. Mikos na kamay ko. Mikos na lang. Wala pa na.
Kanya-kanya.
Ito, paminta, ano? Ano na? Tapos, konting tubig. Good. Ayan. Antayin natin kumulo yan, guys. Tapos, lagyan na lang natin ng iba pang mga panlagay. Yun, no? <laughs> May huli niyan. <laughs> O, sige, kain na.
Saka?